Yan, pag nandito ako, hindi yan nagugutom. Kaya lang, palautos ako.
Ito guys, naghalo siya ng ano-ano yan.
Coffee jelly.
Coffee jelly. Yan ang master ng coffee jelly. Hindi na mga kasama naming dalawa.
Mm-hmm. Parang ice cream.
Ito guys, namugmukong nag ano kami. Nag uh, midnight snack, mukbang.
Mm. Nag-diet kami.
Ano yan?
<laughs>
Like, ano yan? YouTube channel niya. Mag-subscribe kayo dyan.
Bukas kami mag-diet.
mm.
Sabi ni Papa Tiyo, tama anak.
Sus Maria. <laughs>
<laughs> Ayaw sa Tita Cleto, sabi niya, hinihina daw kakao. <laughs>
Mag-diet, taga-diet.
Gawi kami ng ano, ng ano yung ganis?
Magtaga-diet ka. <laughs>
Ng coffee jelly.
Sabi ko, next month na pa.
Mo, mashallah.
Next month na mag, ano, mag-diet.
Diet.
Hindi gigain
Wala na kaya akong bio P T.
Ito ang ulam namin o pang diet, macaroni,
Ito, oh.
Ano?
jelly.
Kasi pinggan.
Hmm. Lagyan mo yung ano niya kay Udi maano.
Hindi giga.
Miss na purado.
Uy.
Di man ka pwede siya huda.
Hmm.
Kalabaya mama yun, di ba?
Ang sarap naman ng laham.
Eh, man, kaya.
Limisa, di ka nakain ng laham, no?
Kumain ka lang kumain. Uy, ano ko intindihin.
May pakain.
Ano masasabi mo sa jelly?
Kailan gawa masarap?
Kailan,
Ano?
Wow, masarap daw.
kailan pa ba yan nagluto si Misa na hindi masarap?
Wala tayong bilang sana nakabili tayo kanina ng
Wala man yung
Ano?
bili tayong ano ba?
niluto na hindi masarap.
Ano?
Kaya ang iba, hindi pumapayat,
Pansit.
Nakakasawa na.
lalong tumataba.
Pwedeng spaghetti naman.
Paborito mo spaghetti ba? Ito nga nakakain ng spaghetti itong mga ginawa ko ba? Masarap daw yun.
Lalo na pag maraming ano, sahog.
Sahog.
Matus pa.
Ay, ito lang, paul.
Nilinaw ako.
Hmm. Kamahon yung talaga.
Sarap ng laham.
Mag-ano ka, tubunay?
Nakain kayo ng laham?
Mataba ka.
Ay, ako yan. Natikman ko na.
Ang sarap ah.
Uy, baka makatikim ka, magsabi ka, ay, masarap pala to, kaya bawal.
Nagluto nga si ano yung maanghang na may ano.
Binigyan nga nga kami.
Hmm.
Ni ano.
Ah, lamig naman ito.
Wala naman Mama Ludi, nakaw na yung pangako nararay.
Ang sarap. Tama iyan. Baka man yan talaga sarap.
Ito guys, mukbang.
Hmm, lutuin na sarap. Hmm.
Pasang ano?
Hmm?
Pasang halo-halo.
Ate Jim na.
Baka kinabukasan sipunin tayo.
Yung reklamo ko.
Huwag ka nang maano. Sabaan magkakayo eh.
Mm-hmm.
Kaon, kaon. <laughs>
Ang isipin niyo, sipon. Meron ng gamot, tubig. Meron mga inom.
Wala ng laham. Dapat.
Ikaw lang kumain yan, di ba?
Hindi oh.
Alam.
Naging paborito ko sa Bicol ba? Sabi ng mga anak, hindi ka naman nagsasawa ng coffee jelly, coffee jelly.
Sige ako dumaan dyan. Hugasan ko to. Ipak maglasa. Dito ako sa likod. May kung dumaan sa taas.
Kapatid ko nga eh, sila rin tsaka si Ros. Naubos yung ganyan na binigay ko. Yung dalawa lang.
Marami naman palang kutsara dito, oh.
Mm.
Dala ko, te. Yung ano, mga disposable.
Mm.
Ay, lagay mo dyan.
Kasi minsan, may kumakain.
Mm.